Magandang umaga, SK. Magandang umaga at welcome sa Usapang Mindoreños.
Hello po. Good morning po and everyone, hello po. Good morning.
Wow. Jomar, kamusta ka dyan sa Central? Una muna, eh, hindi ba naulan sa Central? Mainit ba ang panahon? Nasaang bahagi ka ng Central, Jomar? SK.
Hello, sir.
Ay, ay, ay.
Actually po ngayon nasa ano po ako, nasa barangay hall dahil ano na po, start na po kami ng validation for the beneficiaries po ng makakatanggap ng cash incentives po ng honors. So, actually right now dinudumog na po ng mga honor students.
Talaga naman. Oo, binabati muna natin si Kapitan na Bandot at mga kasama.
Yes po.
SK, bilisan na natin ang kwentuhan. Nabali, paano mo pinalano ito? At ano ba itong programa mo na iniimbitahan mo ang mga honor students o mga honor graduates ng iyong barangay para sa isang insentibo? SK, kwentuhan mo naman kami.
Ano po, this program is nag-start po kasi siya. So, kahapon lang po actually, kahapon lang siya naisip, kahapon lang din siya na-prepare and kahapon lang din siya nailabas. So, mabutit mabilis lang din po ang aking mga kasamahan. So, kahapon po, mayroon pong iilang students na lumapit sa akin na, "SK, baka naman with honors ako." So marami pong kabataan na lumalapit din. Yun po yung mga nagiging linya nila. So, I thought na why not, instead na bigyan ko yung iilan lang, why not magkaroon na lang ako ng isang program for all the top performers po ng Central. So, I posted po cash incentives para sa with honors and with high honors dahil also ako po during the high school, I was also one of the top performers. So, alam ko po yung feeling ng kung paano magsunog ng kilay, magpuyat. And so, in this simple way po, ito po yung aming pasasalamat sa kanila dahil nagtiyaga po sila na tapusin ang buong academic year ng with flying colors po.
Wow. Ay, ano ang matatanggap naman nila, SK? Outright ba ngayong araw, after validation ay they will receive that cash incentive?
After this validation po, they will receive next week the cash po. Maliit lang naman po. Munting handog lamang po ng Sangguniang Kabataan ng Central para sa mga kabataang nag-e-excel sa kanilang mga paaralan.
Oh, maliit man yan o malaki, eh, something yan. Parang ikaw yata ang unang gumawa niyan, SK, ha? Congratulations sa iyo. Eh, Sa planning ninyo, papaano nyo pinaglaanan ng ika nga'y ganitong klase ng allocation yung mga insentibo sa kabataan, SK?
Thank you po.
So, first po, chinek syempre po namin yung availability po ng budget namin if we have something for the cash incentives po. Then, after checking po yung budget namin na meron naman, and chinek naman po namin yung bilang ng students na meron na possible na with honor. So, I coordinated po with school ng Central National High School and I asked din po the Holy Family Academy, which is the schools we have here in Central.
Oo.
So, nagulat din po kami dahil sobrang rami ng population ng mga kabataang naging top performers sa kanilang mga schools.
More or less, estimate mo, ilan ang mag-a-appear na mga nag-qualify sa with honor, with the high honor, and with the highest honor?
From Central National High School alone, sir, possible mga nasa 200 plus po sila. So, yung mga hindi po makakaabot sa aming cash incentives is they are candidate po for the cash assistance this incoming July.
Ayun.
For the incoming school year po.
Oo. How about, mababalitaan din ito, kunyari, nag-aaral sa Maynila, pero residente ng Central. Are they entitled also for such incentives, SK?
Yes po, as long as they live here in Central po.
Wow. So, ilan na most likely ang population? Kasi ang kinater mo, nasa mga high school lang, ano? Junior and senior high school, ano? Yung college, bakit hindi mo sinama? <laughs> Yeah, yung mga dean's lister. Meron
So, meron din po kami for college. So, yung budget po namin for financial assistance is hinati po namin for high school and college. So, ongoing po yung pag-ayos namin ng papers for the graduating students po. Cash incentive din po siya for the graduating students.
Oh, SK, mga ilan ang population ng ating mga nasa high school, ano ho? Yung nasa ating junior and senior. Ang San Jose, well, ang Holy Family ba ay merong junior and senior high na? And then, dyan po sa Central National High School, ilan ang population natin, SK?
Ang Central National High School po kasi alone is parang nasa 1,000 po ang population ng Central National High School.
Oh.
And most of them is from Central po. So most probably, ang high school na meron po, ang kabataang kasalukuyang nasa high school na meron ang Central ay most likely po ay nasa 2,000.
Oo.
Ayun, at meron pa diyang mga taga San Agustin, I guess, ano?
Yes po, meron po. Kanina nga po nalulungkot ako, meron pong iilang estudyante na pumunta dito dahil nga po lumapit para sa cash assistance. And when I asked them po kung taga saan sila, <laughs> nalungkot po ako dahil taga San Agustin po sila. So, hindi ko <laughs> alam kung how to approach them na <laughs> hindi po sila pwede.
Ang diskarte lang dyan ay sasabihin, "Hayaan mo, ipapaabot ko sa <laughs> aking kapwa SK chairman," and I think they will thank you for giving them idea, and it's not too late for them, no, para magkaroon ng supplementation sa kanilang ika nga'y, well, desire to help also yung mga kabataan. Well, ang tanong pa rin natin, SK, sa 200, marami ito, ha.
Yes.
Ano ang nakita mong dahilan bakit ang mga estudyante nag-excel, lalo na yung mga taga-Central, sa kanilang pag-aaral ngayong school year?
Siguro po, sir, ang pinaka-best is yung peer pressure na rin po. Then, yung family.
Oo.
Kasi po, kapag nasa tamang circle ka po, I believe kapag nasa tamang circle ka ng friends, kapag is mahihikayat ka nila in a good way.
Oo.
Kasi kung sino yung mga nakakasama mo palagi, sila yung makaka-influence sa'yo. Especially kapag lagi kang nakakasama sa mga kabataan na may magandang hangarin sa buhay or nagsusumikap talaga sa buhay. Hindi mo siya mapapansin kagad, pero eventually magkakaroon kayo ng kaparehas na tunguhin sa buhay po.
Oo.
And second po is family. Dahil lahat naman po ng mga magulang is ang gusto ay lahat ng maganda ay gusto para sa kanilang mga anak. So, siguro they encourage their child to excel and to really study hard dahil nga sabi nga nila, naniniwala siguro sila na edukasyon lamang ang makakaahon sa kahirapan.
Oo.
Edukasyon lamang ang makakatulong sa kanila para makaahon sa kahirapan.
Oo. At alam mo ba, ano, dati, pag sinabing peer pressure sa pangit na ano, na bagay, no?
Yes po.
Pero ang ganda ng definition mo ngayon ng peer pressure at ito ay leading sa mas positive na ika nga'y result, no? Am I right?
Yes po.
Oo.
Yes po.
Oo. Eh, alam natin na mahirap din ang buhay sa kanayunan, lalo na sa Central, no? Pero Binibigyan nila ng pahalaga ang edukasyon, SK, ano?
Yes po. Yes po. Yes po, dahil katulad din po nung bilin sa akin ng magulang ko, dahil ngayon po, kasalukuyan, isa pa lamang po akong third year college student. So, ang kanyang bilin is kailangan mag-aral ng mabuti dahil yun lamang po ang pwedeng ipamana nila sa akin <laughs> dahil wala pong lupa or material na bagay na pwedeng ipamana sa akin ng mga magulang namin, kundi pag-aaral lamang.
Relate, ano? Relate talaga, no? SK, Magkano ang ginagastos ng isang kabataang katulad mo sa pamasahe lang, back and forth?
<laughs> Yes po.
Sir, ako po kasi ay tubong Pulang Lupa. So, from Pulang Lupa Central to San Jose Main Campus, ang pamasahe ko po is one way 50 pesos. So, balikan po, balikan alone and transpo alone is 100 peso. So, ang akin pong baon sa araw-araw is 120 pesos. So, naisu-survive ko naman po ang buong maghapon with the 20 pesos.
Kumakain ka pa ba?
Yes po, may baon po.
<laughs> Mabuti, ano? Eh, papaano, well, we are talking about the life of a student like you kasi napapanahon dahil graduation, but yung aking content ngayon sa ating programa at sa blog ay yung deeper life ng estudyante, no? Eh, papaano hindi ka na umuwi? Kasi pag umuwi ka pa, mas magastos. Eh, papaano mo ginugugol ang oras mo sa paaralan, lalo na pag mga vacant at minsan absent pa yung isang teacher, pero meron ka pang susunod na subject? Papaano mo, ika nga'y pinalilipas ang oras positively?
Katulad po sa schedule namin as a college, so hindi naman po namin mapipili yung favorable time for us. So meron po talagang mahahabang vacant sa pagitan ng mga subjects. So ang ginagawa po namin, available naman po ang library ng ating paaralan, ng OMSC. So nandun po ako minsan tumatambay and ano din po ako, isa rin po akong student leader ng Occidental Mindoro State College. So meron po kaming office. So I utilize po my position. Tumutulong po ako sa mga gawain ng organization namin and sometimes nasa office lang po ako doing my works po.
Oo. Balita ko malamig daw yung library ng OMSC, eh, no? Malaki pa.
<laughs> Malamig, malamig po siya.
<laughs> Andoon pa si Crush, no?
<laughs>
<laughs> Joke lamang. Pero siyempre, somehow, ang pagiging SK mo, dahil nagtatrabaho ka naman, yung ika nga ay konting natatanggap sa barangay, eh malaking tulong din, SK, ano, sa pang-araw-araw na buhay, no? At nakakatulong ka pa sa iba.
Yes po. Yung aking pong honorarium is malaking tulong po for me alone.
Oo.
As of now po, hindi na po ako, since I started getting my honorarium, hindi na po ako humihingi sa magulang ko ng any financial assistance. Bagkus ako na po ang tumutulong sa kanila and I also help some kabataan po ng Central kapag meron pa po akong natitira sa aking honorarium. Katulad nung kailan po is meron sa aking iilan na lumapit para sa kanilang graduation fee. So, meron pong natitirang pera ang ating SK. So, I distributed some po sa ating mga kabataang lumapit po sa akin.
Oh, ang galing naman, SK. Ano ba ang kursong kinukuha mo ngayon, SK?
Ako po ay kumukuha ng kursong Bachelor of Secondary Education po, major in English po.
Wow, ang galing, ano? Eh, talagang ikaw ay napaka-modelo, mabuti at magaling. At isa sa post mo, kasi alam mo, I need to admit, ngayon lang ako nag-stalk sa ano, account mo. <laughs> Dahil i-interviewin kita, I need to do some research. At konting, konting, konting panahon lang yung aking nagawa para at least alam ko rin naman yung daloy ng ating palatuntunan. Aside from your invitation sa mga junior at senior high na mga honor student, nakita ko din yung pagko-congratulate mo sa mga kagawad mo, secretary mo, treasurer mo, na you are proud of them because nitong nakalipas na mga licensure examination for teachers, pasado sila. Kwentuhan mo naman ako na hindi lang ikaw ang nagkakaroon ng flying honors, kung hindi itong mga kasama mo diyan sa SK Council ng Central.
Ayan po, super happy po ako regarding that kasi po, actually, yung during those review times po nila is kasagsagan po ng liga namin. So, nag-aasaran kami.
Oo.
Kapag hindi, sabi ko po, kapag hindi kayo pumasa, okay lang yan kasi nagpapaliga tayo. Ang idadahilan natin, nagpapaliga tayo. Pero hindi po naging hadlang yung liga namin para maipasa nila yung kanilang mga licensure examination.
Oo.
And proud po ang Sangguniang Kabataan family nila at ang Central, Barangay Central sa kanilang achievement. So, meron na po kaming tatlong licensed professional teachers, teacher, and meron na rin po kaming isang registered criminologist.
Wow. Given na mapadali ang kanilang employment, ano, at makapasok at sa ranking, eh, okay lang ba na iiwanan ka sa council, sa SK para magpursige sila sa kanilang propesyon, SK?
Ayoko naman pong maging hadlang sa kanilang career.
<laughs>
So, if they really want to fly higher po, go lang po. Magagawa naman po ng paraan.
Oh, yeah. Sa nakalipas na halos wala pang isang taon, SK, eh, ano na yung mga accomplishment mo bilang SK chairman, sampu ng mga kasama mo sa Sangguniang Kabataan ng Barangay Central?
Accomplishments. Okay. So, ito po. Actually, ang una po talaga naming naigawa ay ang liga.
Okay.
So, nagkaroon po ng basketball league ang Barangay Central sa pangunguna ng Sangguniang Kabataan dahil piyesta po talaga ng Central. Sabi ko pa sa sarili ko, hindi ako magpapaliga hangga't hindi piyesta ng Central. So, nagkaroon po kami ng liga starting January until March. So, bilang paghahanda sa Fiesta ng Barangay Central. And then, right after that, nagkaroon po kami ng Sangguniang Kabataan Night, kung saan is shinowcase po ang galing ng mga kalalakihan sa pagrampa dahil I believe lagi na lang pong kababaihan ang nai-showcase during the pageant po sa atin dito sa probinsya. So why not i-try natin na lalaki naman ang sumalang sa patimpalak at makipagtagisan sa galing sa pagrampas at talino, pagsagot sa mga katanungan. So after that po, so after ng Sangguniang Kabataan Night ay nagkaroon po kami ng, yung sinabi ko nga kanina, ang first ever Ginoong Central 2024. And right after that po, hindi po nagpahinga ang ating SK. Agad po tayong sumama at sumali sa mga trainings and seminars katulad po nung ginanap sa Sorsogon. And it really helped me po sa budgeting and sa mga legal papers. And right after that, formulation na po ng mga resolutions and application na po ng budget namin para sa approval. So as of now po, ang budget po ng Sangguniang Kabataan is nasa SB na po. It's for approval na po. I believe this week po sana ma-approve na siya. And susunod na buwan, magkakaroon na po kami ng installation of solar street light sa iisang sitio. And after that, magkakaroon na po kami, itutuloy-tuloy na po namin yung mga hindi po mabibigyan sa cash assistance is they are candidate for the financial assistance naman po na nagkakahalaga ng 1,500 pesos. Ito po ay kaunting tulong lang galing sa Sangguniang Kabataan para po sa paparating na pasukan.
Oo.
And after that, hindi naman po natitigil sa isang installation na lang ng solar street light.
Oo.
Susundan po ulit natin ang installation of solar street light.
Wow.
So ito po yung inaasahan nating ma-accomplish during until June po.
Oo. Yeah, alam mo, SK, eh, ang Central napakalaking barangay, ano? Ilang sitio nga meron ang Central?
Central has 25, I believe 25 sitios po.
Eh, alam mo, bawat sitio parang barangay din eh, no? Papaano mo <laughs> Papaano mo dinadaluhan ang pangangailangan ng bawat SK sa purok na mga active din?
Yes po. Talagang, sir, kapag may invitation po, pag event naman po, I evaluate po kung saan ba talaga, kung saan ako hindi nakakapunta, kung saan ang hindi ko nararating. And kapag sa pangangailangan naman po, kapag gipit sa budget, is I evaluate kung sino talaga nangangailangan sa mga lumalapit.
Oo.
Inuuna ko po yung mga mas nangangailangan talaga. Then after, kapag natapos na yung may nangangailangan at nagkaroon na ulit ng budget sa SK, sumunod naman po yung hindi nabigyan.
Oo, tama.
Alam mo, SK, hindi lang naman kabataan na nakikinig sa atin. Alam mo, ikaw ang first SK na na-interview ko. <laughs> At syempre, nakikinig din ang community, nakikinig ang probinsya, nakikinig ang mga municipal officials. Ngayon na bakasyon na, no, ng mga kabataan, maraming naghahanap, I guess, ng summer job, ano? Eh, ano ang pain kapag wala kang masagot na availability ng job? Paano ba ang mga kabataan na taga-Central na ginugugol yung mga panahon ng bakasyon para maging productive din?
Para po sa mga kabataang naghahanap ng summer job pero bigong maghanap ng summer jobs is magkakaroon po kami ng mini entrepreneur seminar training po dito sa ating barangay.
That's right.
So, I believe tuturuan po namin sila sa mga bagay na or mga bagay na pwede nilang gawin if they have time or they have a capital para po to start a business po.
Oo, that's good, ah. And dapat suportahan ka diyan. Pero syempre, dahil tayo ay agricultural barangay at umulan na, ay talagang ang kabataan ng Central, eh, lahat marunong magtalok, SK.
Yes po, isa.
<laughs> Eh, ikaw, marunong ka pa rin bang magtalok, SK?
Awa ng Diyos po, hindi pa po natatry ni SK.
<laughs> Pero tama, no? That's one talaga na number one na ika nga'y, kumbaga sa mga posisyon, available, ano, yung pagtatanim. At there's nothing funny about it kasi talagang ito ang buhay natin sa mga barangay katulad ng Central.
Yes po. As agricultural barangay po, isa po talaga siya sa mga nagiging hanapbuhay. Seasonal na job ng tao dito sa amin. And hindi lang po katandaan kung minsan yung talagang nag-grab ng opportunities. Karamihan po ng nag-grab ng opportunity nito is yung mga kabataan. Especially, syempre po, hindi naman, dahil nga hindi naman talaga lahat nakakaangat sa buhay is they really find ways themselves po para mabili yung mga bagay na gusto nila, yung mga pangangailangan nila.
At isa sa nakita ko na growing industry ng Central, yung paggawa ng balot at pag-iitikan, SK, ah.
Yes po.
Mukhang maganda rin yan na i-capitalize nila yung nakagisnan ng trabaho ng Central at yung iyong kabarangay na si Ogie Tingas ay nagpo-produce ng 250,000 balot a month. Ang kulang pa rin, ano? Ano ang tingin mo diyan kung sakaling ang pag-iitik din na isa sa mga entrepreneurial thing na pupwedeng i-suggest?
Yes po, as agricultural barangay po talaga, is fit po talaga yung pagpo-poultry dito sa area namin. Wag lang po sana maging cause ng health issues ng mga katabing kabahayan. So, ang isa lang po sa mga tip is sana if they plan to have itikan or any poultry po is yung medyo malayo po sa kabahayan. Marami pong nagpo-poultry dito sa atin or nag-iitik and nagmamanukan po. Isa po kasi siya sa mga talagang nagbo-boom na business ngayon dahil uso po ang pagbabalot, mga grilled balut.
Oo.
So, kanina nga po before po ako umalis ng bahay, meron pong dumaan sa bahay at nagbebenta ng itlog alat, then balut po.
Oo.
So, at nakakatuwa kasi po sobrang baba po ng mga presyo.
Oo. I-tip mo sa akin, bibili ako mamaya. <laughs> And lastly, SK, ngayon, ano na ang sitwasyon diyan? Ano nang nakikita mo? Mga ilan-ilan na ang lumalapit? Nakangiti na ba kay SK? At SK, ako rin, honor student. Kamusta na ngayon diyan? Patuloy pa ba ang pagdating ng mga kabataan?
As of now po, parami pa rin po ng parami yung mga kabataan. Actually, exceed, feeling ko, mas marami pa po sila sa inaasahan namin. So, they exceed na po the slot. So, still, I cater din po. I cater them po para po for the next cash assistance kapag di
Okay. Lastly, sa ating katanungan sa iyo, ano ang naririnig mong mga pangarap nilang kukuning kurso, no? Dahil nakatapos na sila ng senior high, with honor pa, with highest honor pa. Ano ang pulso ng kabataan natin diyan sa kurso o karerang kakaharapin nila?
Actually, sir, ang mga kabataan po ngayon is parang ano, nang hindi pa sigurado.
Oh.
Some of them are still thinking kung anong kurso po ang kukunin. Some are decided na. At ang iilan po sa mga naririnig ko ay magsi-civil engineering, mag-electrical engineering, mag-criminology, and education po. Yun po yung mga iilang course na madalas ko naririnig sa mga kabataan.
I-push mo sila, lalong-lalo na magiging university ng OMSC, may engineering na, wala namang tuition, kung hindi, i-push mo lang talaga ang pangarap nila and they will be there.
Yes, sir.
SK, ang Mensahe mo sa mga kapwa kabataan mo at hindi lang sa Central, the entire municipality listening to you.
Yes po.
You're one of a kind na natagpuan ko na ang galing-galing sumagot. Ano, I cannot believe na ikaw ay nasa third year lang, ikaw ay SK chairman. I thought I am talking To a great legislator or an executive of our municipality. <laughs> Ano ang mensahe mo sa mga kabataan at kababayan natin, SK, sa pagtatapos ng ating panayam sa iyo?
My only message po para sa mga kabataan na nakikinig ngayon is wag po tayong matakot sumubok sa mga challenges na makakaharap natin. Always strive hard, always aim for the best. Dahil wala naman pong masamang mangarap, wala naman pong masamang maghangad ng mas maganda para sa ating sarili. Libre lamang po ito. Let's grab it all po. <laughs>
Thank you so much, SK Chairman Jomar Lacdao Ubaldo. Maraming maraming salamat sa iyo.
<laughs> Hello, thank you po.
Okay, si Jomar sa kanya pong panayam sa Usapang Mindoreños dito po sa 96.9 Bay FM. Magbabalik po kami makalipas lamang ng ilang patalas.